Hi guys, ayan, ito yung niluto ko today. Ano siya, <laughs> para siyang, actually, yung dapat na gagawin kasi ay nagkatawa. <laughs> Yan dapat na gagawin ko is ganito, sabi niya. Gusto niya matry, i-try ko daw na magluto ng parang pizza style ba. Eh di sinubukan ko. Ang nangyari, lumabas yung mga ano niya, patatas, laman-laman niya. Yung ginawa ko kasi patatas, naglaga ako ng patatas and then tinimplahan ko lang yun, tapos nilagyan ko ng parsley and then onion. Sobrang sarap niya, parang siyang salad ba sa guys. So, tapos nilagay ko siya sa, nag-ano ko ng harina. Ganyan. Eh. Si RJ, gikuha na po niya ni oh. Ara, kuha na po ni mo. Ah. Tapos, ayan. Gumawa ako ng ganito konti lang, dalawa. Sana, sana yung tawag dito eh, gagawin ko, marami yung ganitong style ba. <laughs> Si Ayman. Natawa ko kay Ayman ay. Gusto niya ng ganito. So, nakakuha na siya ng dalawa ng ganito. Parang pizza. Tapos, ito isa na maliit. Pinatikim ko kay Ama. Sabi niya, Ama, masarap daw. <laughs> Sa naong, G. Sa naong. Pikas naong. Very good. <laughs> Bye-bye, kuya. Ay, ayaw lang sa baba. Ayaw sa baba. Sa agtang lang, agtang. Kuya, agtang daw, kuya. Kuya.
3 लाख उयो नि जाने दिनबाट सँगै बस्ने। हालिदिए हालिदिए 3 लाख।
Dili lagi lips, no? Ayaw sa baba. Sa naong lang. Yan yung bag na Iman, guys. Oh. Ha? Manaman. Uy, sa mana, uy. Manaman. Bye-bye na, kuya. Bye, kuya. Ay, Kuya Iman. Bye. Tarog eskwela, ha? Ana?
Kiyam.
Kiyam? Kiyam? <laughs> Kusi ko gamay ba? Ay! Dili na kaunon. Di man na kiyam god kisa nag-ingon kiyam ni Harina. Ha? Harina. Harina ba? <laughs> Buatang si liog. <laughs> So, ayan guys, dahil may natira tayo. Ayan, may natira tayong harina eh, sayang kasi. So, pag iano ko pa mamaya, masisira to, titigas tong harina. Kaya tinuloy ko na lamang itong gawin. Tapos may timing din, yung patatas talaga, marami talaga yung nilaga ko. Ayan oh. Ganito siya guys oh. Nilaga ko siya, tapos nilagyan ko siya ng dhania, onion, in-slice ko lang siya ng maliliit. Ng ganito lang kaliit, hindi naman yung masyadong maliit talaga. Ganyan lang. Tapos ginanyan ko siya parang style ng pizza. Tapos ginanyan ganyan. Tapos ilagay dito yung ito, ilagay mo dito. Tapos pagugulungin mo lang yan hanggang dyan. Tapos yung magiging kalalabasan yung pag pinirito mo siya guys is ganito na siya. Diba? Ayan na. Ito yung parang style na parang pizza na gusto ni Ayman. <laughs> Yan yung babaunin ni Arin mamaya. Pwede naman na hindi magbaon ng kanin dahil ano naman siya, harina at parang ano, ayan ito, patatas. So okay na yan. Busog na yung mga bata niyan. Diba? <laughs> May bago na tayong ano ulit. Oh, mamaya po ulit guys. Guys, nalagyan ko siya ng style. Nilagyan ko siya ng ganito sa taas niya. Tuwang-tuwa si Arin. <laughs> Ano na ginawa ko? Bakit na nilagyan ko ng ganito? Sabi ko, gagawin ko siya parang flowers. Tuwang-tuwa siya eh. Ayan, yung new recipe natin. Masaya ako kasi nag-work. Isang tingin ko lang sa ano. Nakita ko kasi ito sa TikTok. Minsan sa YouTube, naghanap ako. So, gusto ko kasing maiba yung style ng pagluto ng patatas ba? Yung may design-design, yung ganun ba? Kaya nakita ko to, ay nagustuhan ko. Ayan. Tsaka masaya ako kasi nag-work. Gusto niyo mga bata. Si Ari nakakain na nito. Lami rin? Ha? Nakatilaw na ka? Lami? Ang sa inyo mo ka, mama?
Thank you, Mama.
Mo ni mong ibaon sa school, ha?
Okay. Ay, lami kay na.
Ha?
Lami kay na.
Lami kayo? Salamat. Hi guys, magandang hapon. Hapon nandito. Tignan niyo, napakalakas yung hangin. Street naman na talaga dito malakas yung hangin guys. Ayan yung mga sinampay ko, ayan. Bumili talaga ako ng ipit ng sahod natin. Bumili ako ng dalawang plastic. Ayan. O, di once pong mahangin, okay lang kahit gaano kalakas yung hangin eh. At least hindi lumipad yung ating mga nilabhan.
Papakita ko sa inyo yung ano namin, guys. Yung parsley namin. Sobrang taba buyag. Ang ganda. Nahulog na yung banig dito. Ayan, tignan niyo. Ang taba na. Konti lang din naman siya. Tapos yung mais medyo malalaki na din. Ayan na. Pero <clears throat> yung iba, yung dahon kinain ng pato. Lakas talaga ng hangin. Yung sa kabilang ano, yung kapitbahay namin, yung ginawa nilang pangharang doon sa tanim nila eh. Na ano ng hangin. Kaya ayun, nagkatumba-tumba. Wala na kasing mag-aano din dyan, magtawag nito eh. Mag-aasikaso dahil puro matanda na yung, hindi naman yung isa matanda na lola na masyado. Tapos yung isa naman, hindi naman siya matanda masyado. Parang ano pa siya, nasa mga 40 plus. Pero hindi makakita masyado yung mata niya kasi. Kasi nga di ba yung isang lady is umuwi na sila sa India. Uy, ang ibon. Sa harap ko pa talaga. <laughs> O ano. Ayaw magpahawak eh. Sobrang lakas talaga ng hangin, guys. At nakita ko sa TikTok kanina na hindi ko nabasa kung saan yung lugar dito sa Nepal na nilipad ng hangin yung ano nila, yung yero. Yung yero din naman namin, tumutunog-tunog yun. Pagka ano, hangin, lakas ng hangin, straight na hangin, tapos mo parang uulan, tapos uulan siya, saglit lang din naman. Ganun ba? Si Ama yung nagbubungkal niyan. Kasi hindi siya, kailangan siyang gawin like umagang umaga or yung hapon na ba? Padilim na, guys. Dahil dito madalas yung hangin, no? Hihinto lang siya pag yung medyo madilim na. Hindi ko na sila, hindi pa nabungkal ni Ama. Kasi ako sa loob, tagaluto ako. Tapos kailangan kasi talaga siyang bungkalin para makagalaw yung ugat ng onion.
Tignan natin kung may malaking lemon. Kunin natin to para magamit. Mahilig din kasi si Ama nito. Pag kumakain siya, nilalagyan niya ng lemon yung ulam. Anong laki niya na oh. Himala. Lumaki at dumilaw ka din. Minsan kasi hindi siya naabutan ng matagal masyado dahil pag nakita ng ibang tao, kinukuha. Walang tigil pa rin yung pagtubo ng ano guys. Oh. Ayan. So, ito kukunin natin to kasi ito lang naman eh. Paano na siya, matigas na siya. Nag-iisa lang siya dito. Ayan, marijuana. Doon din oh. Tataba pa. Ba, may ilan ang bunga ba ng lemon? 1, 2, 3. Tunog ng ibon. Andito lang siya. Ang liit pero yung tunog. May 10 na pirasong bunga. Pero kukunin natin yung isa. Yan yung isa. Yung bango. Tingnan nyo guys, ang lakas ng langka. Uy, yung langka oh. May ano na din oh. May bunga na din. Doon sa baba oh, ang dami niya rin pala. Wow. Kinuha ko na. Baka maunahan pa tayo ng iba. Minsan na lang talaga ako nakapag-upload guys kasi alam mo yung ako eh padalas humahapdi yung tawag dito eh sikmura ko. Alam mo yung sobrang hapdi niya na basta iba yung ano niya eh, mahapdi na parang masakit ganon. Tapos sasabayan pa yung sinabayan pa ng ano guys, sinabayan pa na yung pag tawag dito eh, pag lagi, ay, alam mo yung tawag dito eh, nalipong gani ka. Parang nafe-feel mo sa ulo ko lang yun na ano ko guys, naranasan ko parang ano ako, nahihilo ako. Tapos kahit nakatayo ako pag nagluluto or ano, or kahit nakaupo ako, parang nahihilo ako na parang ewan na pinipikit ko yung mata ko. Tapos minsan, nag-ano tawag dito, eh, malabo yung paningin ko, ganun ba?
Tapos si Ama din. Si Ama hindi rin siya okay. Masakit din yung, may ano din si Ama. Umatake din yung ano niya. Nitukar na po ang iyang asma gani. Niya sakit sa ulo. Pila na po siya kaadlaw. Pero nauna pa ako sa kanya na nararamdaman ko na yung parang nahihilo ako tapos mahapdi yung sikmura ko. Ganun. Pero yung mga bata, alhamdulillah, okay naman yung mga bata. Kami lang ng dalawa ni Ama yung hindi okay talaga. Eh, minsan pag nag-ano na ako, yung nararamdaman ko na nahihilo na ako, umuupo ako saglit, baka hindi natin alam, baka bigla tayong matumba day. Hindi ko talaga alam kung bakit nagkaganon ako eh. Hindi makita yung bundok-bundok doon. No? Ano pa siya, puro ulap yung makita. Tapos mamaya na ako manguha guys. Nung ano, si Baji, hinarvest niya na din yung ano ng tawag dito, radish. Ganito mangunguha ako mamaya. Ayan. Kasi kailangan ko siya. Magluluto ako bukas ng pambaon sa mga bata ba. Na kukunin ko yung laman lang nito. Tapos, maglalaga din ako ng patatas. Tapos, lagyan ko rin ulit ng parsley and then, tawag dito eh, onion. Grazie. So guys, hanggang dito na lang muna ho. Pasensya na ho kayo kung minsan tayo makapag-upload ha. So, salamat po sa inyong lahat guys. So, walang sawa niyo pong pagsuporta. Thank you so much po. Maraming salamat everyone. <laughs> Medyo may ano pa yung pingot pa akong ilong uy. Bye-bye po everyone. Thank you, thank you, thank you. Thank you for watching. Bye-bye. God bless us all.